Napansin nyo rin ba na parang mas pinalakas ngayon ang hero na si Ixia? Hindi man ito madalas magamit dahil sa kanyang mobility, biniyayaan naman ito ng pambihirang range at damage. Sa pamamagitan ng wastong positioning at decision making, maaari mo ma-dominate ang mga kalaban mo. By the way, alam nyo ba na marami tayong dapat abangan sa M L B B? Tama ka nang narinig, sabay-sabay natin sabihin na, Happy tenth Anniversary Moonton. Mabalik tayo sa video, sa bawat pangatlo na basic attack mo, makakapag-recover si Ixia ng kanyang H P at magkakaroon ng additional damage. Dapat mo tandaan na hindi na three trigger ang lifesteal sa kanyang basic attack, kaya para sa mga items, maaari mo gamitin ang Corrosion Scythe, kung saan ang basic attacks mo ay magkakaroon ng eighty extra physical damage at mas slow ang target ng eight percent sa loob ng one point five seconds at umaabot ang stacks nito hanggang five. Bukod dito magkakaroon ka rin ng extra six percent attack speed sa loob ng three seconds cap at five stacks. Sea Halberd para sa healing reduction, physical attack at additional na attack speed. Sunod naman ay Tough Boots para sa resilience, hindi ka na mahihirapan kahit sobrang taas ng crowd control ng mga kalaban. Malefic Roar para sa additional na physical penetration, Wind of Nature para sa physical damage immunity, at Rose Gold Meteor para sa magic defense at shield once na makatanggap ka ng damage at mag-drop below thirty percent ang iyong H P, magkakaroon ka rin ng fifty percent movement speed na magdi-decay over three seconds. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen adaptive penetration, plus ten adaptive attack at plus three movement speed. Thrill para sa dagdag na sixteen adaptive attack. Weapons Master kung saan ang iyong physical at magic power na manggagaling sa mga equipments, emblems, talents at skills ay may increase na five percent. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.